Sama-sama po tayong magdasal. Mahal na Poong Jesus Nazareno, naririto na naman po kami, iyong mga deboto, iyong mga alagad, hindi lang para magsumbong, hindi para magreklamo, hindi lang para magpaawa, kung hindi para tunay na magdasal, tunay na magdebosyon, tunay na manalangin. Narito po kami para maging maamo at panatag ang aming kalooban. Narito po kami para sumuko sa inyong kalooban. Narito po kami para magmakaawa sa iyong biyaya. Sapagkat mahal na Poong Jesus Nazareno, hindi po ito tungkol sa ginawa sa amin. Hindi po ito tungkol sa ginawa namin o magagawa namin lamang. Kung hindi higit sa lahat, katulad po ninyo, narito po kami, tumitingala, katulad ninyo, habang pasan-pasan ang mga krus namin sa buhay, sapagkat nagtitiwala kami sa iyo, sapagkat alam namin ang magagawa mo, ang tunay na lunas at solusyon sa aming mga pinagdaraanan at krus sa buhay. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.